My dear ladies and gentlemen, and my dear Filipino clients of Polinsys, I wish you a happy and prosperous twenty fifteen. Sa mga gusto na gawing Canada ang inyong tirahan, nandito ako upang kayo ay tulungan. Inihanda ko ang website na w w w dot express entry filipino dot com ready upang marami kayong malaman sa Express Entry Program sa permanent residence sa Canada. Itong programa ito ay makakatulong sa maraming Filipino at sana ito'y i-take advantage ninyo. Katulad ng mga, katulad ng mga madaming pagbabago sa Canadian immigration process, marami din pagbabago sa Polinsys upang harapin ang mga challenge sa new technology na nabuo dahil sa new Express Entry system. Sa simpleng salita, hindi na kami makakapag-operate sa labas ng Canada kasama ang agents dahil kailangan naming tulungan ang mga kliyente sa loob ng Canada para sa bagong sistema. Ang bagong sistema ay nag-aallow para mag-file online. At ibig sabihin, hindi na namin kailangan ang mga, kailangan ang mga ahente sa buong mundo at kailangan namin hawakan ito diretso. Ngayon, ngayon, lahat ng authorized representatives kagaya ko ay nag-o-offer ng online interface para isumite ang mga aplikasyon. Sa makatuwid, hindi na kailangan ang third person or intermediary. Kagaya kung paano ginagawa ng Canadian government ang pagproseso online sa centralized na paraan, gusto nila na diretso din ang paghawak namin sa mga kliyente sa Pilipinas. Kami ay makikipag-deal sa mga Pilipinong kliyente diretso sa aming opisina sa Vancouver. Nandito kami upang serbisyuhan kayo via email, via phone, or kahit anong paraan ng komunikasyon. Ang email I D namin ay info at polinsys dot com at ito ang phone number. Kung kayo ay tatawag sa amin, please make sure working hours specific time, which is nine A M to four P M. At sa Pilipinas naman ay one A M to eight A M. Salamat sa pagbisita sa express entry filipino dot com. Ang susunod na video ay nagbibigay description sa Express Entry at ang video pagkatapos noon ay makakatulong sa pag-compute ng points sa Express Entry Program at malalaman nyo kung kayo ay qualified. Good luck sa inyong lahat at sana kami ay makatulong sa inyong quest at desire na makamigrate sa world's best destinations in twenty fifteen. Happy New Year! This is Joy Stephen signing off. Thank you.